Yan, putol yung kanyang magnetic clutch hub pulley, you know, putol. Yan, palitan natin, tanggalin natin to. Yung bolt. Yan, gamitan natin ng pangkontra, yung pangkontra natin tubo. Diyan natin ilagay. Stitches. Binibigla mo siyang
Ibo-voice over mo lang yan, idol.
hindi na.
Ha?
Hindi na.
Kala ko may taga-video ka eh.
Wala. Ayan.
So yung magnetic niyan, buo pa.
Buo pa. Ah. Gawin pa rin gamitin natin kasi original. Bawasin.
Hindi lang pang ano, pang ano ka rin, pang aircon ka rin pa.
Oh. Ah.
Parang mamamatay na eh.
Uy, dami sa'yo dumi.
Cooler.
Dapat nag-check engine kasi kung ano eh. Ayaw mag-check engine eh.
Uh,
Nakalo.
ang putol sa dalawa, tatlo.
Grabe.
Putol siya, hindi, hindi nagagana yung aircon nito.
Biyak-biyak na.
Uh,
Ano yung buo na yung papalitan niya na idol?
ano lang.
Yung bayad nga. Tayo. Lipat na lang. Oh, sira na yung pinukpok mo.
Hindi yan, guma yan.
Tayo dyan.
Huwag ka mag-alala, rubber yan. Hindi naninira yan. <clears throat> Rubber yan siya.
Bukas makalawa, Miyerkules na.
Sigurado yan.
Holy Week na.
Bakasyon na tayo, Flor.
Ha?
Bakasyon tayo.
Mag?
Bakasyon.
Tama ka, Ilocos?
Tarlac lang ako. May siservisan ako.
Hmm, putang hindi na bakasyon yun.
<laughs>
Sa service eh. Sa akin, mukhang, mukhang
Dapat may clearance siya.
Pat may feeler gauge.
Feeler gauge. Ah, feeler gauge ka pa.
May tanggal kami.
Dati lumuwag kaya ngayon, hindi nila masyado naigpitan yan. Mga dalawang buwan, puta, tumalsik yung ano, tornilyo niyan eh. <laughs>
Yung nut.
Oo. Na, nawala yung ano, nawala yung aircon. Yung pala, tumalsik na rin. Buti nga, sumuksok doon yung ano eh.
Yung nut, yung
Yung, yun. Yung nalaglag pa yun, patay, doble ano.
Dumudulas yata po yan.
Oo nga eh. Hanap. Ay, lo.
Hawakan ko.
Hindi na.
Kahoy.
Hmm.
Bawal puting buhok yan.
Pero tingnan mo nga doon sa ibabaw floor kung bumitaw yung uh, alternator. Salpak mo nga.
Dali.
Salpak na.
Ah.
Sandali.
Tensioner.
Okay na.
Hmm. Uy. Kaya tayo dyan, Bong.
Aircon. Malayo.
Sobra.
Hmm. Pa- Aircon. Patay. Sobra. Patay mo na. Patay.
Patay daw, patay, patay.
Sobra yung washer.